Laki na X ha. Ewan ko lang matalo ka pa rito. Tagalog lang sa akin. Pero lumalaban. Grabe laban. Bakbakan.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat si Hari, Kaji. Nakagat si Hari. Oh. Yon, what's up mga Kaji? Welcome back sa ating YouTube channel. Maglalaban kami ni Biel. Pang-apat na laban na namin ni Biel. Ano gagamba mo, Biel? Pakita mo. Lapit mo konti. Konti lang, konti lang. Konti lang. Lapit mo konti. Yan. Tapos pangalan yan. Gagamba mo.
Eki.
Ang klaseng X. Yan. Sa akin Tagalog. Yan. Halos mga limang doble. Tercera size. Bulik. Yan. Shoutout kay Killer Mood. Yan. Iload natin to. Salamat sa mga kaibigan, mga subscriber, mga solid. Wala sawa sumusuporta. Yan. Shoutout classmate mo, E J, saka si ano?
Daryl at Josefa at
Daryl, yan. Daryl Joshua. Okay.
Joey.
Game na natin to.
Uy, yun.
Yan. Sobrang laki, limang doble. Game na natin. Hawakan mo.
Papa mo. Taas ko pa.
Papakain ko na to. Papakain ko na to, Bill, eh. Yan na. Lagay mo.
Buhayin ko yan.
Lagay mo. Pakain ko lang to. Wala na X mo. Nang itlog mo yung X mo, no? Sa akin, niloadan ko. Sa kanya naman walang kain ng itlog.
Meron.
Game na, game na. Laki na X, ha. Ewan ko lang kung matalo ka pa rito. Tagalog lang sa akin. Pero lumalaban. Grabe laban. Bakbakan. Bakbakan, Kaji.
Pati pa.
Bakbakan. Lumaban tayo kahit Tagalog, Kaji. Sinakmal sa si Bill sa puwet. X na, sinakmal sa puwet. Pero sinasaputan tayo, Kaji. Ang gandang laban. Salamat sa ano, kay Twin J-Load. Killer Mood. Yan, sinakmal si X, Kaji. Lumalaban talaga siya. Ang liit lang, grabe. Ang ganda ng laban, Kaji.
Kinagat.
Oh, lumalaban talaga tayo, Kaji. Paborito natin kulay yan, bulik eh. Pero, pero tumatakbo si X, kinakagat sa puwet. Kala ko sa akin kakainin, Kaji. Pero lumalaban pa rin si X, Kaji. Bumibilot pa rin. Solid na laban to, Kaji. Ang liit ng gagamba ko. Yun, bibilutan. Bibilutan pa si X, Kaji. Ganda na laban, Kaji. Wala pa nalaglag, Kaji, ha. Ang tagal ng laban nila. Solid. O yun, puro kitis ni ano, X, oh. Yung galamay niya, may kitis, oh. May kitis. Okay, tabla na natin to. Mahina na parehas.
Hindi na maglalaban to, Kaji. Ganda ng laban na yun. May kitis din si, ano, si Eki sa puwet. Giliran. Sa akin, ang hina lang. Sobrang laki kasi. Ayun. Ganda ng laban. Pagharapin ko pa, Kaji, ha. Isa na lang, pero tingin ko tabla na to eh. Wala na, hindi na makaporma, hindi makaano sa akin, oh. Mahina na. Hindi ko na pipilitin. Shoutout sa inyo lahat, Kaji. Ang ganda ng laban, sana enjoy kayo. Ingat kayo palagi, God bless all. Tabla ko na lang to, Kaji. Pang-apat na laban namin ni Biel.